Meron?
Hmm, doon no.
Parang wala naman eh. Wala naman.
Meron akong nakita
Andre!
Na?
Hindi ganun.
kanina eh.
Wala pa naman eh. Hindi ganun. Nagbibideo ka pa din?
Mm.
Bidaw, bidaw.
Tanggalin mo nga.
Tanggal ko na nga.
Akin na, akin na.
Pinutol-putol ko. Baka wala dyan.
Mga salarin. Putol. Asa to ba niya diri?
Mm.
Wala?
May nakita nga ako eh.
Nakita mo ba talaga?
Ayun, meron nga!
Saan na siya? Saan pumunta?
Dito, tito, oh!
Sige, sige.
Nagulat ako.
Maliit lang. Mas malaki yung isa. Alis ka dyan, Andre.
Nakaka...
Puta.
Oh.
Ay, aray ko.
Da.
Naigo?
Sakit kayo, bugat na oh.
Gantian.
Buwang.
Gantian.
Tapos Da.
Asa na?
Hindi!
Andyan pa rin!
Diyan pa rin, Mang.
Nahulog! Nahulog. ka- Si Siyang Lili, si Siyang Lili, naigo sa kulang niyang gunit.
Tanggalin mo ito, Mang.
Ali, huwag ka dyan makisali, huwag ka makisali.
Ako si ano.
Pag ako nahampas mo, hampas-hampasin din kita.
Ako hahawak nito.
Diyan kayo, diyan kayo ha.
Naunay.
Gago ko.
Huwag yan kasi.
Yung putol-putol man, pipindutin lang dito.
Oo.
Bakit wala na?
Na, diha na pud na. Ibalik din mo.
Ang bumalik.
Oo.
Tanggalin mo ulit yun. Tangtangan na ulit, ma'am. Naalang gina diha na tago.
Ay, baliw.
Alis ka dyan, tanga. Diyan ko ilalagay.
Alis!
Ay. Diyan pala yun.
Asan yung pamalo ko? Naka-record agad, Dre.
Mm-mm.
Binidyoan mo na tamaan silang dalawa.
Kaya nga, binidyoan ko nga.
Sige, galaw-galawin mo yan dyan.
Ang gumagalaw lang yung ano eh.
Yung ano ko ha, o yung flashlight ko, mab- mabasag yan ha.
Eh, mang!
Eh, Andre, hindi nakakatawa yan.
Bo.
Nakatago siguro. Ha?
Wala pa rin.
Sabi ko lang lumalabas. Hindi yan makakalabas.
Di sa buslot sa CR, mang.
Like somebody, you want somebody, to get the pity.
Wala.
Diyan nga man yun. Nandyan lang yun.
Wala lang to diha. Itaktak, mang.
Ayaw lang lumabas.
Itaktak. Bugat ba?
Ayun na! Ayun na!
Ayun o, ayun o. Lumalabas yung ulo dito mang. Sige mang.
Ano na, mang.
Ayun na!
Ayun!
Laki!
Laki!
Laki! Kala mo ko lumalit.
Laki nga. Andyan, andyan.
Laki.
Mas malaki pa yung dito kaysa sa isa. Ayun!
Laki, ayun na, ayun na. Pakalabas na.
Diri ka, mang. Diri ka pwesto, mang. Di ako mo pwesto.
Palabas na, palabas na.
Alis kayo, ha?
Diyan. Palabas na.
Ayusin mo. Kargahin niyo to. Kargahin niyo to. Patago na nila ito dyan.
Palabas na, palabas na.
Eh.
Ako gitna.
Uy, ano?
Ayun, ayun! Nandun, nandun, mang! Wala dyan, nandun! Dapat pinadyo ko na lang.
Kaya nga, bintuan ko nga. Alis yan, Jun! Alis dyan! Hindi mabibigyan si mama.
Ang basta ka na mahampas nimo ha. Wala diha mang nasi mong likod.
Wala, nandun, mang! Nandun pa rin sa may ano kanina.
Butas.
Opo.
Sige.
Baka biglang umambak.
Mambak.
Mandak daw eh.
Ayun, oh, ay. Makulit.
Wala, nakatakas.
Nakatakas.
Lo.
Kasi ang liit lang pala nito, oh.
Eh, kala ko ano.
Ganun lang siya, oh. Sayang.
Sayang. Pagod na naman ako.
Sayang. Hindi ko na accomplished.